Magandang hapon po mga idol. Ito lang po tayo mga idol, gawa tayo ng transmission support. Yan. So, mga idol, ang gagawin natin ay dalawang piraso na transmission support. Saka lifter mga idol ang ginawa natin. Iisa lang idol ang may-ari. Yan. Dinayo pa nga pala tayo mga idol dito sa ating shop sa Pampalay. Yan sila boss mga idol. Taga Pangasinan pa sila. Yan. Ito mga idol, at marami na tayong nagawa nito mga idol. Sa spring naman to. Yan, nakaupo siya dito mga idol. Kaya may ukit siya. Yan. Kung gusto niyo pong mapanood mga idol ang aking paggawa nito mga idol, abangan niyo lang po sa aking mga upload. Yan mga idol, at gagawin na natin yung engine support. Ito idol, at papantayin ko lang to, tsaka natin butasan. Lalagyan pa natin ng lock to mga idol. Dito nakakabit. Ayan, butasan na natin mga idol. Ah, mga idol, natin ang butasan. Kailangan natin to idol butasan para maglaro yung makina. Para hindi madala yung ating customer. Kaya mga idol, kailangan ito idol ay tatlong kapit lang mga idol para sigurado tayo idol na hindi siya matigas. Medyo masilan to idol pag mga transmission support, engine support. Yan mga idol, at kakaltasin lang natin to. Ito na mga idol, at tanggalin na natin mga idol. Yan. Tapos ito mga idol, lagyan pa natin ng lock yan. Yan, sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Cholo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. At doon sa hindi ko pa nare-reply yan, pasensya muna mga idol, at talaga napakaraming nag-message sa akin.
Ito na mga idol, lagyan natin ng pinaka-lock niya. Ito idol eh, hindi na natin guhitan. Sansahan na lang mga idol. Mga idol, at kailangan ito idol lock para hindi sa lumabas dun sa housing. Idol, at dahan-dahanin na natin idol para makita nyo na yung ating finished product mga idol. Maraming maraming salamat pala mga idol sa walang sawang suporta sa aking video. Ayan idol. Dahil po sa inyo mga idol eh, tum tumataas na yung ratings natin sa Facebook. Kaya walang katapusang pasasalamat mga idol. Ayan. Ito mga idol ang ating ginawa eh, last na to mga idol. Dalawa to idol. Ito lang ang pinakita ko sa inyo kasi parehas lang naman ang paggawa. Ayan mga idol, at gusto nyo po mapanood mga idol ang ating finished product, eh tapusin nyo na lang po mga idol ang ating video hanggang dulo. Ayan. So mga idol, at sukatin natin dito. Ayan. Ito na mga idol, at pipinisin na natin. Ayan. Pasensya na kayo idol sa ating video at medyo maingay yung mga dumadaan na tao. Ito na mga idol, at tatanggalan ko pa ng kanto para makabit na natin mga idol. Idol, kabila naman. Ito na mga idol, kabit na natin para makita nyo na po. Ito na mga idol, at para lang tayo itong nag-vulcanize mga idol.
Atin lagay ang tubo mga idol. Ito mga idol at punasan naman natin. Yan. Ito na mga idol ang ating finished product. Yan. At kung nagustuhan, nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po na like mga idol. Ayan siya mga idol. At ito'y tapos na ang ating gawa. Yan ulit mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po.